Welcome back to my channel, mga tropa. Kumusta po kayong lahat? So for today's video, uh, gusto ko lang pong i-share sa inyo yung mga pamamaraan ko kung bakit ako mabilis na nare-regular sa trabaho. So ayun guys, kung tatanungin nyo ako ano-ano ba yung mga pamamaraan ko at paano ko ba masasabi na epektibo yung mga ginagawa ko kung ba't ako mabilis na nare-regular. So ayun guys, unahin ko lang po muna yung experience ko dito sa Canada, mga tropa, no? Ah... Uh, Nung nag-apply po ako ng trabaho dito sa agency ako nag-apply. So hindi po direct sa company. So sabi sa akin ng agency, actually nandoon siya sa perma, ah, sa kontrata ng pipirmahan ko eh. Ah, nabasa ko naman, and then bago ko pirmahan, sabi sa akin ng agency, o ipaliwanag ko lang din ito. Ah, sabi nung company, sabi diyan sa kontrata na pipirmahan mo, three months yung probationary period mo. So kahit na wala ka pang three months, kung one month ka pa lang or two weeks ka pa lang na nagtatrabaho, once na hindi nila nagustuhan yung performance mo, ika-cut na nila yung ano mo, yung employment mo. Kumbaga iti-terminate na nila yung employment mo. Sabi ko sa sarili ko, wow, it's, it's challenging ano. Pero sabi ko, okay lang. Sabi ko, okay po ma'am, uh, gagawan ko po ng paraan at I will do my best. So pinirmahan ko yung kontrata. So ayun mga tropa, after three weeks, niregular ako ng company, uh, inabsorb ako from the agency, at dinagdagan yung sweldo ko. So after seven months mga tropa, dinagdagan nila ulit yung sweldo ko. So after seven months, dalawang beses na lang ako dinagdagan ng sweldo. So ayun mga tropa, and ito pa, share ko lang din ano, um, by that time talagang sobrang busy noon eh, nakabakasyon yung manager namin. So kinausap ako nung may-ari mismo. Kinausap niya ako personally. Sabi niya sa akin, ah, Mark, ako nagpapasalamat ako sa iyo kasi nakikita ko yung hard work mo, nakikita ko yung dedication mo sa trabaho, nakikita ko yung willingness mo na talagang gawin mo yung trabaho mo kahit na hindi mo na nga trabaho, is uh, talagang ginagawa mo pa rin yung best mo. Kasi kung tutuusin, ito hindi mo na ito trabaho pero nakikita ko na talagang ginagawa mo pa rin with passion. So ganun ang sabi niya sa akin. So pinasalamatan ako nung may-ari, which is very unusual mga tropa. I never experienced that before sa Pilipinas, kahit na yung mga kakilala ko na close sa amo. So never, I never experienced that na pasalamatan sila ng amo personally. So ito pa mga tropa, yung manager ko, uh, yun din ang sinabi niya sa akin. Sabi niya, Mark, uh, pasalamat ako sa iyo dahil kung hindi dahil sa iyo, bugbog ako sa trabaho dito. At alam mo ba na diyan sa trabaho mong yaan, within, within a year, anim na tao yung hinire namin, nagpalit-palit dyan sa ginagawa mo. Pero yung iba, hindi natututo. At yung iba naman, after two weeks, after three months, nagre-resign kasi hindi kaya yung trabaho. Kaya ako nagpapasalamat ako sa'yo dahil uh, talagang matyaga ka at masipag ka sa trabaho. Tsaka matulungin ka. So, ayun guys, napaka, syempre nakaka-lift up yun mga tropa. Ano, parang, kumbaga, nakaka-proud yun dahil naa-appreciate ka nung manager mo. So ako proud na proud ako nun dahil yung amo ko mismo at yung manager ko, biruin mo yun, talagang nagpasalamat sila sa akin. So ayun guys, uh, and then dyan naman sa atin sa Pilipinas, so yung probationary period ko dyan is six months. So after five months, niregular ako nung company. So, ang kagandahan ng mga tropa, binigyan nila ako ng libreng tirahan, libre tubig, ilaw, wala akong binabayaran at may libre pang bigas. So, actually meron pang travel allowance dapat yun eh, pero hindi ko na inire-reimburse sa opisina kasi syempre nahihiya naman ako dahil napakalaking pabor na nung wala kang binabayarang tubig at ilaw, tapos wala ka pang binabayarang bahay, pati bigas, libre ka pa. So, napakalaking pabor nun mga tropa. Ang laki kaya nung naipon ko nun nung time na iyon. So, ganun, ganun kaganda yung naging pabor sa akin mga tropa nung pagsusumikap ko ano. So, ano-ano ba yung mga pamamaraan ko at ano-ano ba yung mga ginagawa ko mga tropa? Uh, kung bakit ako mabilis na nareregular at uh, gustong-gusto ako nung mga mga manager ko mga tropa ano. So, hindi naman ito sa pagmamayabang, gusto ko lang din i-share sa inyo mga tropa no. Um, number one, number one na pamamaraan na ginagawa ko. Uh, pero wait lang pala muna mga tropa. Ano, gusto ko lang po pala muna magpasalamat sa mga bago nating subscribers dahil five hundred thirty-four subscribers na pala tayo. So, sa mga magsusubscribe pa lang, gusto ko po kayong pasalamatan in advance. So, yun mga tropa, uh, number one na pamamaraan na ginagawa ko kung ba't ako mabilis na nare-regular is hindi ako nagre-reklamo kung ano man yung pinapagawa sa akin ng, ng manager ko at willing akong matuto. Kumbaga, willing ako sa lahat ng opportunity. So, number one yan. Kasi mga tropa, oo, nandun na tayo. Kung titignan natin yung negative side, nandoon na tayo na dadami yung trabaho mo, dadami yung responsibilidad mo, pagod ka, sila nakapetiks-petiks lang, tapos ikaw ang dami mong ginagawa. Kung titignan natin yung negative side, yun yun mga tropa. Pero I always take it as a positive side. Unang-una mga tropa, para sa akin, once na tinuturuan ka ng manager nyo, ng supervisor nyo, ng mga trabaho dyan sa trabaho ninyo, it's a good opportunity for you mga tropa. No? Dahil unang-una, once na natutunan mo ang isang bagay, natutunan mo ang halos lahat ng trabaho dyan sa company na pinapasukan mo, Magagamit mo yan sa ibang company kung, kung hindi ka man ma-appreciate, hindi ka ma-regular or tanggalin ka man or magsara yung company na pinapasukan mo. Magagamit mo yan sa ibang company, madadala mo yan sa ibang company once na marami kang natutunan sa company na pinagtatrabahuan mo. So ito mga tropa, no, for me ah, ah, dito based on my experience, so tinuruan ako nung management dito sa company na pinapasokan ko, tinuruan nila ako na i-operate yung machine, tinuruan nila ako na kung ano yung ginagawa ng manager. So yung machine operator mga tropa, once na wala siya, wala siya, ako yung gumagawa ng trabaho niya kasi tinuruan nila ako kung paano i-operate yung machine. At ang kagandahan doon mga tropa, kung sakasakali man na nag-resign yung machine operator, pwede nila akong isalpak doon as a machine operator kasi alam ko kung paano patakbuhin yung machine, alam ko kung paano i-operate, and pwede nila akong bayaran ng mas malaki kasi for sure malaki yung binabayad nila sa machine operator. So ganun kaganda yung opportunity mga tropa once na tinuturuan kayo na kung ano man yung, yung mga, mga makabagong kaalaman na itinuturo sa inyo. So wag lang kayong magrereklamo. I-grab nyo yung opportunity. So ayun, yung manager naman namin, alam ko yung trabaho niya kung sakasakali man na mag-resign siya or tanggalin siya ng traba-, ng management, wag naman sana. So I am eligible na maging manager kasi alam ko kung pa-, paano yung trabaho niya eh. So alam ko kung ano yung mga ginagawa niya kasi ginagawa ko siya and I have the qualification too. Kaya malaki yung chance ko na kahit alin man yung sa machine operator or sa manager, kayang-kaya kong gawin yung trabaho nila. So hindi yun sa pagiging sipsip mga tropa, baka isipin nyo naman sipsip masyado kasi ganito ganyan. No. Hindi ko iniisip yan na siraan yung mga kasama ko, yung manager ko, kahit na alam ko na yung trabaho nila. Never kong inisip yan kasi unang-una, lahat tayo kailangan ng trabaho. So for me, ano lang talaga yung habol ko dun is yung matuto ako ng mga, mga bagong kaalaman. Kasi at least, kung lumipat man ako ng ibang company, marami akong alam. Hindi, kumbaga mabilis akong ma-hire dahil hindi na sila mahihirapan i-train ako. So ayun ang isa sa kagandahan ng mga tropa, yung dapat willing lang kayong matuto at wag na wag kayong magrereklamo kung ano man yung pinapagawa sa inyo ng manager nyo. So ayun, pangalawa mga tropa, um, dapat never kang nalilate. So ayan ang pangalawa sa sa mga ginagawa ko. So ayun mga tropa, uh, never kang malilate is hard to achieve mga tropa. No? Mahirap gawin yan sa totoo lang. So ito, share ko lang din sa inyo dyan sa atin sa Pilipinas. Uh, na-awardan na ako dyan sa company na pinasukan ko na no late for the whole year. So actually, ano yun eh, two years straight yun mga tropa. Yung pangalawa kasi hindi na na-award dahil uh, nag-Canada na ako. So ayun, for the whole year mga tropa, I remember nakatira ako nun sa San Jose del Monte, Bulacan. Uh, tsaka pumapasok ako sa may S M North, malapit doon yung warehouse na pinapasukan ko. So, by four thirty A M mga tropa, gising na ako niyan. At before five thirty A M dapat nakaalis na ako niyan. So, pagising ko ng four thirty, ligo. Habang naliligo ako, sinalang ko na yung kanin, yung rice cooker. Tapos pagkaligo ko, nagkakape ako. So, kumbaga may routine ako. Ugali ko na talaga yung mga tropa na dapat uh, hindi ako nalilate sa trabaho. So, yan talaga yung, yung routine ko mga tropa. Ayoko nung nalilate ako, hindi ako komportable. So, kahit na puyat ako, pagod ako, kahit na nakainom ako, once na nag-alarm yung phone ko, talagang dinidisiplina ko yung sarili ko na bumangon ako ng maaga para pumasok. So, kasi mga tropa, uh, yan naman yung ano natin eh, yung hanap buhay natin, kailangan ipakita natin na yung dedikasyon natin sa trabaho. At yung kasi yung pagpapakita mo mga tropa na talagang mahal mo yung ginagawa mo eh. Talagang nag-e-enjoy ka sa ginagawa mo. Although, nandoon nakakapagod yung nagtatrabaho, pero uh, syempre bilang isang empleyado, bilang isang trabahante, kailangan nating gawin yung kahit na mahirap. So ayun guys, uh, dito sa Canada, dito sa trabaho ko, i-share ko lang din sa inyo. Kapag ka nalilate ako rito, actually dito mga tropa, talagang hindi mo maiiwasang malate. Dahil yung subway may problema, yung bus may problema. Once na tinamaan ka ng mga delay sa subway na yan, wala kang magagawa dyan, malilate at malilate ka. So sila, pag nalilate ako, gulat na gulat sila. Actually, may pagdating ko nga, minsan sinasabi nila eh, oh, alam ko na yung naging problema, yung subway walang service. So kasi nakita ko na yan sa internet, kasi makikita mo naman sa news yan eh. Sa balita, na, nandyan naman yan nakapaskil. So hindi na sila nagtataka. Kasi mga tropa ako, ang dating ko talaga sa trabaho ko is thirty minutes before yung shift ko. So nag-start yung trabaho ko eight, seven thirty nasa trabaho na ako. So nagugulat sila pagka nakikita nila na uh, pagka dumadating ako ng late. Pero bihirang-bihira yung mga tropa. So bihira ako malate pag ano lang, kapag ka may problema lang sa subway. Kasi five A M gising na ako eh. So eight A M pa yung pasok ko. So tatlong oras pa yung uh, allowance ko. Kaya ayun, bihira akong malate. So dito mahirap magawa yung mga tropa. So hopefully ma-achieve ko yan One of this day. Uh, so far ngayon twenty twenty-five, wala pa naman akong late kaya okay pa, meron pa akong eleven months to go. So ayun, uh, ayan ang isa, pangalawa sa pamamaraan ko is yung no late. Pangatlo mga tropa is yung ano, uh, dapat alamin mo yung ayaw at gusto ng manager mo. So ayun mga tropa, bakit napaka-importante niyan? Kasi ako mga tropa, ano, ah, uh, ito lang, share ko lang sa inyo kung bakit para sa akin napakahalaga na aalamin mo yung ayaw at gusto ng manager nyo. So ito, share ko lang sa inyo. Nung bago ako mga tropa, dito sa trabaho na pinapasukan ko, so syempre hindi ko pa kabisado kung, kung nasaan yung mga item nakalagay, kung ano-ano yung mga code nun. So nahihirapan pa ako dahil bago pa lang ako. So one time tinanong ko yung manager ko, sabi ko, "Sir, ah, pwede po ba akong pakitulungan kasi hindi ko makakita ito?" So di naglalakad ako, sinusundan ko siya. Sabi niya sa akin, "Huwag ka na sumunod, dyan ka na lang. Ako nang maghahanap nito." So okay, ayaw niya ng ganon. So pangalawa, uh, syempre pag wala kaming ginagawa, nagagalit siya kapag kayong mga kasamahan ko nagkukwentuhan lang. Oo, sino ba naman yung gusto ng ganon kahit na wala kang ginagawa? So ako, ang ginagawa ko, I always keep myself busy. Uh, naglilinis ako, kinokolekta ko yung mga basura sa loob ng warehouse. Uh, ayun, naglilinis ako. So after ko maglinis, pag wala na akong gagawin, tatanungin ko na yung manager ko. So, uh, ano pa ba yung kailangan kong gawin? Uh, baka meron kang gusto ipagawa sa akin. Sabi niya, hindi, okay na. Uh, magpahinga ka lang muna dyan kasi wala naman tayong ginagawa. So ayun, at least aware siya kung ano yung, kung ano yung ginagawa ko kasi nakita niya naman kung, uh, kung wala akong ginagawa talaga, I always keep myself busy. So ayun guys, kaya napaka-importante niyan na aalamin niyo yung ayaw at gusto ng manager niyo. So ito mga tropa, share ko lang din sa inyo, ano. So yun nga na sabi niya sa akin pati, yun nga, napaka-organize ko daw na tao. Kumbaga organisado ako magtrabaho kasi after ko gawin yung mga priorities ko, once na wala na akong gagawin, so meron na akong pattern kung ano yung ginagawa ko after ko maggawin yung mga priority ko. So maglilinis na ako. So ayun, uh, sinabi niya sa akin na napaka-organize ko daw magtrabaho. So kaya ayun guys, kaya uh, kumbaga talagang yung manager ko gusto niya ako kung paano ako magtrabaho. So ayan guys, kaya napaka-importante ng dapat alamin niyo yung ayaw at gusto ng manager niyo. At uh, number four, dapat masipag ka sa trabaho. Kasi syempre sino ba naman yung aayaw sa empleyado na masipag, di ba? Kaya number, uh, number four, napaka-importante na masipag kayo. Kahit na nahihirapan kayo, wag na wag niyo ipapakita sa manager ninyo na, I mean, kumbaga kahit na parang sa isip niyo magrereklamo na kayo, so wag na wag niyo ipapakita yun na parang tinatamad kayo, parang nagdadabog kayo. So, pwede nyo naman sabihin na ah, ayoko nito, masyadong marami itong ano, kumbaga kailangan ko ng tulong. So, wala namang problema sa kanila yon. So, tutulungan kayo noon. O, tapos, ang number five, kailangan magaling ka makisama. So, magaling ka makipagkaibigan. Pero, hindi naman porket uh, sa sobrang pakikisama mo, kahit na nadidisrespect ka na ng mga kasamahan mo, ng manager mo, eh, ito tolerate mo naman. Hindi ganon. Once na nakikita mo na may disrespect na sa'yo na ginagawa, so stand for yourself. Kailangan may boundary. Nandoon yung pakikisama at pakikipagkaibigan, pero kailangan uh, irerespeto mo sila at irerespeto ka rin nila. So kumbaga dapat magaling ka makisama, magaling ka makipagkaibigan. Isa yan sa mga sa mga mga ginagawa ko. Uh, dapat magaling ka makisama. So ayun guys, ayun lang naman yung mga simpleng pamamaraan ko kung ba't ako mabilis na nareregular sa trabaho na pinapasukan ko. So ayun guys, uh, kung nakarating ka sa part ng video natin ngayon, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So ayun, uh, kung meron po kayong mga comment at tanong, i-comment nyo lang dyan sa comment section natin. At ayun po guys, kita-kits po tayo sa next video.